Wow!
Wow, ang daming mga merienda.
Kukuha pa ako ng kaunti para sa sarili ko.
Oo, titignan natin yan. Akin lahat ito. Wow, ano ito? Mukhang bagong hamon.
Wow! Pizza? Anong paraan para simulan ito?
Nakatanggap ka lang ng isang tambak na wala at may isang bundok akong halaga?
Huwag mong palakihin, Zack. Tingnan mo ito. Wow! Well, kahit ano na lang. Malupit ang gana ko. Zack, bigyan mo ako ng kutsilyo.
Akin ito.
Sige, okay lang. Ako na bahala. Isang pizza roll. Hindi pa ako nakakita ng katulad niyan. Napakasarap, kamangha-mangha. Nagawa ko!
Ngayon, ay kailangan, sa anumang kaso, hindi mo magagawa ito ng walang kutsilyo. Talagang tanga yon. Buti na lang nagdala ako ng lagare.
Nakakatakot ka?
Humupa ka na! Hatiin na lang natin ang pizza. Oh, banal na lutong Italiano, wala kang kapantay. Suriin natin ito. Hindi ko kailangan ng kutsilyo. Pwede ko lang kainin ng ganito.
Ang sarap. Tama ka, napakasarap na merienda.
Sa siyam mong ganyan, mahihirapan kang makadaan sa mga pintuan.
Hindi sapat ang isang cookie.
Mas maganda ito kaysa sa kahit ano.
Tama ka! Kainin mo siya! Katulad ng inaasahan ko, napakabongga nito. Gustong-gusto ko ang Oreos!
Siguradong magugustuhan mo ang aking makulay, patong-patong na cookies. Pero sa tingin ko hindi sapat ang gatas. Ang tamis naman. Kailangan inumin ito ng sabayan.
Oh!
Perpektong pagsasama ng lasa.
Panahon na para alamin kung ano ang nangyayari sa maliit na kahon na ito.
Ha?
Parang walang laman para sa akin.
Aha. Tingnan natin. Wow. Wow. Ang laki ng cookie. Paano nila ito napasok dito?
Wow!
Hindi pa ako nakakita ng ganito. Susubukan ko kainin lahat ito ng sabay-sabay.
Wow!
Gusto ko ito. Ang galing.
Wow! Wow!
Hindi ko maintindihan, bakit may chewing gum ka at ako wala?
Ibig kong sabihin wala akong masyadong marami.
Mukhang sinuwerte ako ngayon.
Maaari mong sabihin ulit yan. Sige, kukuha ko ng isang piraso. Hindi ko kayang ngumunguya ng mabilis. Oh, ang sarap. Gusto ko pa. Panahon na para sa mga bula. Ang ganda ng kinalabasan. Lumilipad ito.
Ano ang dapat kong gawin? Siguro nakatago ang chewing gum sa kung saan. Oo, ayan na. Sa wakas. Konting swerte. Ang ganda nito. Mas mabuting subukan ko ito ngayon.
Oh, ang bilis.
Ayan na ang sarili para makaito ng malaking bula. Baka oras na para magpahinga. Masaya akong makatulong sa iyong paghinto. Ayos. Balot na balot na ako ng gum.
Everyone may hotdog? Kakaiba? Mustasa ba yon? Alamin natin.
Handa na akong mauna. Pakiusap, swertehin mo ako.
Aha. Hmm? Masarap!
Ha?
Medyo tuyo, pero may tubig ay tama na.
Aha. Hmm?
Ngayon, ikaw naman. Sige, idagdag na ang sarsa. Hindi ito masyadong maanghang, kaya susubukan ko pa. Sana hindi ko nasobrahan. Ay, hindi. Nagkamali ako ng malaki.
Ha?
Ha, mas mabuti na. Ikaw naman, Zack? Oh, wow!
Kailangan kong aminin, natakot ako ng kaunti. Pero wala nang atrasan ngayon. Kailangan kong kumuha ng pinakamaraming sauce hanggat maaari. Pero sisiguraduhin kong hindi ako mapaso.
Ah, hindi.
Tulong!
Sandali lang. Meron akong pamatay apoy.
Emma, maraming salamat na iligtas mo ang buhay ko.
Palaging nandito para sa'yo, bro. Mukhang mga gummy na mata.
Talaga nga.
Tingnan mo kung gaano karami ang nandyan. Wow!
Paano ako tingnan na may pulang mata? Perpekto. Paano kung pirata ako? Sigurado akong magkakaroon ako ng itsura na ganito. Ako si Emma o si Red Eye the Pirate. Lahat ng mga biro na ito ay talagang nagbigay sa akin ng gana. Ayon, natapos na ang misyon. Hindi ko na ito kailangan. Panahon na para bumawi ng lakas. Ah! Ang talino mo, Zack! Ah, alam na. Ako ang hari ng kasanayan at bilis. Sa wakas, isang espesyal na trick. Aha! Ah, nakuha ko, nahuli ko ang dalawang I ng sabay.
Eh, hindi ako sigurado kung kaya ko yan, pero may isa pa akong ideya. Aha!
Kilurugod ko tulungan ka ng kaunti. Buksan mo ang bibig mo ng mas maluwang, saluhin mo ang mga gummies na ito.
Zack, lagi kang mintis. Nasaan na ang galing mo sa pag-target?
Ayokong magalit ang sinuman pero may nangyari. Ang cute na maliliit na pancake. May maganda silang malutong na ibabaw. Ay!
Sana matikman ko ito.
Sekwa aspakula sa Emma, pwede mo kaming panoorin habang kumakain. Magsimula na tayo. Ang cream ay perpektong bumabagay sa mga pancake.
Sigurado akong oo, pero may mas maganda ako tsokolating syrup.
Sige, magandang ideya. Ibubuhos ko ito sa iyong mga pancake.
Tama ako, talagang nakamamatay ito?
Baka gusto mo pa ng sarsa? Tabasco siguro?
Narito ang huli kong pancake, handa na akong kainin ito. Sobrang anghang, parang sasabog na ako sa init. Ano ang nangyayari?
Talagang malas ko. Akala ko magiging masaya siya.
Wow!
Zack, ibigay mo sa akin ng whipped cream. Kumuha ka na rin.
Tara na.
Sa ikasisiya. Zack, kailangan ko ba? Alam mo, medyo inaabuso mo ang kabaitan ko. Oras na para turuan ka ng leksyon. Ano kaya kung gusto mo ng shaving cream sa merienda mo?
Salamat, Zack. Isa kang tunay na ginoo. Yuck, nakakadiri!
Ano? Hindi fan? Tic Tacs, hindi masama. Sumasangayon ako.
At ang isang bungkos ng Tic Tacs ay mas magaling pa!
Subukan ng mga ito ay ibig kong sabihin isa lang ang meron ako. Maganda ito pero hindi sapat. Buti na lang at parang mas sinuwerte ako ngayon. Aha! May ilan pa akong iba't ibang klase ng flavor. Susubukan ko lahat ito ng sabay-sabay.
Magandang ideya. Mukhang hindi ko na uubusin ang oras ko sa ganitong kalokohan. Pakigawan ng daan? Kailangan ko ng mas maraming espasyo. Ang dami ng kulay. Pwede ka bang magbuhos pa, Jess? Sige na. Wow! Panahon na para kumain. Tingnan mo ako. Ang huli na at tapos na.
Wow, para kang Hoover babae, astig.
At ngayon, super fresh na ang hininga ko. Iyan lang para sa ngayon. Gusto niyo bang makita ang karugtong? Manatiling nakatutok sa Multido. Paparating na ang mga bagong astig na video. Kita-kits sa susunod!